Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay huwag po kayo magsawa mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lamang pagtulong po sa akin. Dito lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan na ipagkakaloob lahat po ang aking mga nalalaman po sa
Sir, tama mo nga to. Sir, ito. Kumain. Tapos mo sa labas, ay ka na.
yeah.
Master.
Gagamit po sa pang-araw-araw po na pangangailangan po at uh, huwag po kayo magkuhan po, uh, magduda po sa akin kasi uh, tao lang po ako na marunong pong uh, magkamali, magunawa, pero uh, sana po ay uh, wala pong perpekto pong tao na uh, nagkukon po sa atin. Uh, kaya pong nagkakamali po tayo ay humingi tayo kaagad ng pong uh, uh, mga nagawa po natin mga kasalanan sa Diyos. Una po sa Diyos po tayo mag uh, panalangin na humingi ng tawad para patawarin po tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Lahat po tayo po ay nagkakamali, hindi po na hindi po si perpekto nga po ay uh, nakakamali tayo pa kaya uh, nilalang po na sa ibabaw ng mundo na makasalanan po. Lahat po tayo dito po ay makasalanan. Kaya nga ginawa po yung uh, pag uh, pagsisisi sa sa ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, habang may oras po, magsisi na po tayo na ating mga kasalanan at gagabayan po tayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Pagkakaloob niya ang kapayapaan at pag, uh, pag-unawa at higit sa lahat po ay pagpatawad po sa atin na makasalanan po sa ibabaw ng mundo. At sana po ay naunawaan niyo po ang aking mga ibig sabihin ay uh, huwag po na po kayo mag-alinlangan po sa akin na po, mag-subscribe lamang po kayo at pakitulong po sa aking maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. At maraming maraming po salamat po sa inyo lahat. At sa mga hindi po po ako nagkukuan uh, po, may nagko-comment po, hindi ko pa sila nasasagot. Uh, yung mga nagko-comment po dyan sa baba, isasagutin ko po yan mamaya pag ko na po. Kasi may ginawa lamang po ako na kuan po, hindi pa ako nakakuan po na pag-shout out. Mag-comment lamang po kayo, magpa-shout out. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na po ito ay uh, pang-apat na poder po.
Uh, pakaingatan po ang aking, aking mga binabahagi po dito. Napaka-importante po ito mga aking mga binabahagi sa inyo. At ito yung pong pangako po sa inyo na pitong poder, ang pangpitong poder, napaka-importante po yun na uh, po. Eh, ibubunyag ko na rin po sa inyo ang aking ginagamit na uh, panggawa po ng himala. Akal ko po yun sa inyo lahat. Narito po yung pang-apat na poder po, uh, testamento ng kwatro evangelista po. Testamento ng kwatro evangelista, panalangin ng apat na evangelista sa Sanctissima Trinidad po. Si Santo Marco po, uh, narito po ang orasyon po niya. Circundit te nobis Deus Pater, Circundit te nobis Deus Filius, Circundit te nobis Deus Spiritus Sanctus. At magdasal ng isang Ama namin, sumasampalataya at, at Gloria po. Ang pagdarasal po, kung gagamitin niyo po yung, halimbawa po, ang gagamitin po yung kapangyarihan po nila, na hingi po kayo ng, maghiling po kayo kung ano pong hiling ay uh, kung sino po yung nandito po na, lahat po dito po ang pangalan po nito ay pwede niyo pong hilingan po, at pwede rin niyo pong hilingan po sa kung uh, pang araw-araw po na pangailangan. Basta isa puso't isipan niyo lamang paghiling na taos puso po kayo manalangin sa kanila. Si Santo Marco po, uh, napakabait rin po ito. Uh, ito po yung tinatawag nilang apat na sulok ng mundo. Si Marco, Mateo, Lucam, Joanim. Uh, sila po yung apat na sulok ng mundo na po. At pagkatapos po mausal po yung orasyon po ay uh, magdasal po ng isang Ama namin, sumasampalataya at Gloria Patri, at sunod po yung kahilingan po sa panghuli po yung kahilingan po, kahilingan po. Basta usalin nyo lamang po yung orasyon po, tapos isunod po yung magdasal po ng Ama namin, sumasampalataya at Gloria Patri po. Isunod po yung kahilingan nyo po, kung ano po yung kahilingan nyo po. Kung halimbawa po ang kahilingan nyo po ay uh, sana gumaling na po ako sa aking karamdaman, ganun, ganun po. Uh, kung sana pangangailangan po naman po, hilingin nyo po, basta wag lang pong sobra-sobra at gagabayan po kayo. Dapat ko, dapat sana po ay pag uh, nag-uusal po kayo ay taos puso po yung isa puso isipan lamang po ang magdarasal po. Sana naunawaan nyo po aking paliwanag. At narito na yan po ang uh, kay Santo Mateo po. Mateo. Narito po ang orasyon po niya. Destruat te nobis Deus Pater, Destruat te nobis Deus Filius, Destruat te nobis Deus Spiritus Sanctus. At magdasal ng isang Ama namin, sumasampalataya at Gloria Patri. At isunod po yung kahilingan po.
Natin naman po ang si Santo Lucan po. Uh, narito ang orasyon po niya, Confirmat te nobis Deus Pater. Pasensya na po kayo kasi uh, hindi makakon po yung is, kaya binura ko, pinalitan ko nga po. Sana maunawaan niyo po, ito po ay siguradong sigurado po ito. Huwag niyo pong alalahanin po yung mga kanya na. Uh, nandito po yung Confirmat te nobis Deus Filius, Confirmat te nobis Deus Spiritus Sanctus. At magdasal ng isang Ama namin at sumasampalataya at Gloria Patri po. Nandito naman po yung kay Joanim, yung pang-apat po na uh, apat na sulong mundo. Uh, narito po yung orasyon po, uh, Glory, Glory Sipit uh, te nobis Deus Pater. Tapos yung pan po sa likod po, kadugtong po. Ayan po. Glorific uh, te nobis Deus Filius, Glory Sipit te nobis Deus Spiritus Sanctus. At magdasal ng isang Ama namin, sumasampalataya at Glory Patri po. At isunod po yung kailangan po. Sunod nyo lang po yung kailangan nyo po. Sunod po yung kailangan nyo po. Uh, sana po unawaan nyo po. Ito po. I-screenshot nyo po para makuha nyo po ang orasyon po nila. Dami na po akong pinagbigyan po nito na hindi pa ako nag-upload eh. Uh, na gumagawa po ng YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan, hindi po ako nagkuhan. Uh, may pinagbigyan na po ako ito pero nagamit na po ito. Pag umusal po kayo ng ganito po ay dapat po ay taos puso po kayong manalangin sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Yung palagi kong sinasabi na bukal sa puso nyo po na huwag po kayong mag-alinlangan at huwag mag-isip ng mga kung ano pa man dyan. Basta tiwala lang po sa sarili po, mag-uusal po at gagabayan po kayo ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Sana po unawaan po niyo aking paliwanag at sana po mag uh, huwag po kayo mag mag uh, mag-alinlangan po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. At shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.